So ito po, pag-usapan po natin ha, kasi naaawa ako dito sa kalagayan ng isang mangangalakal sa Las Piñas. Siguro nabalitaan nyo to, yung siya ay nangangalakal lang, tapos siya ay di umano binugbog ng security guard tsaka isang boss nung security guard dyan po sa BF Resort sa Las Piñas. Okay? So ito po yung news sa Brigada News ito. Okay? Humihingi ngayon ng tulong ang isang lalaki na biktima ng pang-aabuso ng mga gwardya sa isang subdivision sa Las Piñas. Ayon sa kapatid ng biktima, nangangalakal lamang ang kanyang kapatid sa BF Resort ng isang exclusive subdivision nang bigla itong akbayan at iposas ng mga gwardya. Sinakluban pa umano ang biktima ng traffic cone at pinaglaruan. Grabe naman yun kung totoo yan. Ano ya, hindi pa nakontento ang mga ito at binugbog pa ang biktima. Sa kabutihang palad ay nakatakas ito. Sa ngayon ay nagpapasaklolo ang biktima dahil sa hindi umano nila makuha ang mga pagkakakilanlan ng mga sospek dahil hinarang ng isang opisyal ng subdivision. Okay? Nagsalita din yung kanyang kapatid. Ito yung sinabi, oh, panoorin natin.
Siya.
Opo.
Mm. Ah, sige, salaysay nga natin paano nangyari.
April 22 po kasi ng umaga, ano po siya nangangalakal.
Mm.
Tapos daw po, may lumapit po sa kanya isang gwardiya.
Mm.
Paglapit po sa kanya, inakbayan daw po siya. Tapos, tinawag po yung isang boss na tinatawag po nilang boss. Ngayon, balak po sana ng kapatid ko tumakbo. Kaso, nahawakan na po siya. Tapos, pinasasa siya sa likod. Dinala siya po sa bodega.
Mm.
Doon na po siya pinagbubugbog siya. May video po ako dito, sir.
Kawawa naman.
Mm. Pwede makita yung video na binubugbog siya.
Oh, kawawa naman. Diba? Yung mga kababayan natin na ganyan na nangangalakal
Na, ano yan? After
Ito po yung time na napusasan po siya.
lamang. Pero kumbaga walang karapatan para saktan ng ganun eh.
Yan po siya.
Opo. Mm. Ayan.
Yan po.
Opo. Tapos,
Kawawa. So
Ito yung video niya.
yung binubugbog siya.
na-curious ako dun sa sitwasyon na bakit parang pinagtatakpan nung village, okay? Nung village. Anong problema diyan? Tapos nung pag-search ko, pagtingin ko, eh meron palang malaking gulo din na nangyayari ngayon diyan sa BF Resort. Oh, kasi ako, nag-high school ako sa South eh. Sa South eh. Ang dami kong, tumira din ako saglit sa Las Piñas, tumira din ako sa BF. Ang dami kong mga kaibigan diyan. So pamilyar ako. Pamilyar ako diyan sa mga ganap diyan sa Las Piñas, okay? So meron palang awayan na nangyayari ngayon, yung palang existing na homeowners association ay hindi na legal, okay? Yung mga namumuno ngayon diyan sa BF Resort ay kumbaga hindi na sila authorized para po mamuno po diyan. Okay, eto eh, nakita ko dito sa post dun sa nung kalaban nilang grupo, kasi yung grupo na tinatawag na Solid Reform, ayan, yun yung lumang humahawak sa Homeowners Association sa BF Resort, okay? Sila dapat ay mag-eleksyon para sa mga bagong officers. O, pero ito ay pinakansela dahil the 50-year association life of BFRV HAI, yung Homeowners Association, expired on Feb 11, 2024 as communicated to the ELECOM, yung election committee, through a letter dated May 29 from the Department of Human Settlements and Urban Development, DHSUD. Okay? Yung ahensya ng gobyerno na namamahala sa housing, sila din pala ang in charge sa mga homeowners association. So, nung May 29, sinulatan na sila na hindi kayo nakapag submit, nakapag-comply dun sa mga kinangailangan naming papeles sa inyo, napaso yung inyong registration na lumagpas na ng 50 years, o kaya ngayon, hindi na valid yung kanilang Homeowners Association. Okay? Yung BFRVHAI, hindi na valid yon. Okay? Yun yung ano eh, kasama ata dun yung nirereklamo din dun sa binalita ko kanina eh. So, gumulo yung sitwasyon. Ang nangyayari ngayon, nagkabit ng tarpaulin yung pong katapat na grupo diyan po sa Homeowners Association na building, di ba? Na tinanggal naman nitong Solid Reform na grupo na ito, which is sila yung for the last 2 years na may hawak nitong Homeowners Association. At yung kabilang grupo, ang tawag naman sa kanila ay United BFRV. Okay? So yung United BFRV, gumawa sila ng panibagong Homeowners Association na yun na yung papalit doon sa luma. Okay? Pero syempre, hindi nila nire-recognize yung isa't isa. So kaya magulo-gulo sila ngayon. So I think yung Solid Reform, nag-motorcade pa, nagpa-signing pa sila ng support to sa ilang mga nakatira diyan. So ang gulo-gulo, di ba? Parang Homeowners Association <laughs> lang. Pero ang daming gulo na. Pero sana hindi naman mapagtakpan yung pong nangyari doon sa mga ngalakal na nagulpe, di ba? Sana naman eh kung merong mang sino mang may kasalanan, kung director man yung isa diyan o kung sino man yung boss na sinasabi nung sa security guard, eh mapanagot, di ba? Kasi kawawa naman yung ano, kawawa naman yung makita mo, kung makita yung itsura mo, ang kawawa talaga. So, Aside from that, ito yung interesting part dito. Kaya mas lalo akong na-interest dito sa storya, okay? Kasi yung itong sa Solid BFRV, ang sinasabi naman nung mga tumututol dito, yung Solid Reform, yung mga tumututol dito, eh gusto lang daw gamitin yan para tumakbo sa eleksyon sa Las Piñas. O magkokonsehal yata or something yung president ng Solid Reform, parang ganun yung sinasabi. Okay? And ang usap-usapan, this might be involved sa isang mas malaking away sa buong Las Piñas. Na kapag narinig nyo yung chismis na narinig ko, eh magugulat din kayo kasi hindi nyo akalain na ganun pala yung nangyayaring issue o nangyayaring iringan o nangyayaring conflict dyan sa Las Piñas. So yan ang ire-report ko <laughs> sa mga susunod kapag nakumpirma ko na yung mga away-away na yan. So itong sa BF Resort, yung awayan ng Solid Reform na napaso na yung 50 years, hindi nila na nag-comply sa DHSUD eh. So wala na dapat sila pero pinipilit nila sila pa rin. O tsaka yung United BFRV na sila na yung bagong Homeowners Association. Yan po ay posibleng parte ng isang mas malaking away pa. So yun ang interesting dyan. Pero like I said, sana kung sino man yung namumuno diyan, 'di ba? Yung sa United na sila na yung nare-recognize yata nung DHSUD diyan. Sana po matignan tong sa ano, yung sa Nagulpe para po maayos naman at mabigyan naman ng hustisya kasi kawawa naman talaga. Lahat ng may kinalaman diyan dapat makasuhan at maimbestigahan para hindi na po tularan at hindi na pamarisan. So ayun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Bye-bye.